Punitin! Punitin ang sedula! Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon! Mabuhay!
Sa atin nakasalalay ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Tayo ang makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Andres, bilang ina ng Katipunan, pinaubaya ko na sa iyo ang desisyon na gawin na ang sa tingin mo ay nararapat.
Mga kapatid, napakarami na ang mga naging biktima ng Espanyol at mas marami pa ang mamamatay. Sa labanang ito, ating isusuno ang ating buhay. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng ika twenty-nine, sisimulan natin ang rebolusyon! Katipunan, kailangan na nating wakasan ang ilang libong taong pang-aalipin ng mga Kastila. Kulang man tayo sa sandata, mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Ilabas niyo ang inyong sedula. Pagmasdan niyo ang papel na umaalipin sa ating lahat. Tayo ang mga anak ng bayan. Tayo ang nagmamayari ng lupang ito. Atin ang bayang ito. Punitin! Punitin ang sedula!
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon! Mabuhay! Mabuhay ang Supremo! Mabuhay!
Lusob! Sugod!
Ako, si Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan. Mababa man ang aking pinag-aralan, handa akong ipagtanggol ang kapwa ko Pilipino sa mga mapang-abuso at sa mga mananakop. Ang bayang ito ay dapat sa atin. Tayo ang dapat na nagmamay-ari nito. Tayo ang dapat na malaya na gawin ang ating mga gusto at hindi sa lahat. Tayo ang dapat na namumuno nito. Hindi na ako papayag na alipin tayo ng ating sariling lupa. Handa akong ibigay ang aking buhay para sa aking bansang sinilangan.